Yan, marami pang bunga yung ating mga patola. Yan. Madami nang dumadami pa rin. Kahit medyo palaos na siya, marami pa ring bunga yung ating mga patola dito. Yan, mga panggulay-gulay lang natin to. Pero marami talaga. Minsan maraming kumukuha dito, maraming humingi. Yan, sa dami ng mga bunga niya ngayon. Dahil maganda-ganda na yung panahon, wala na yung mga ulan. Medyo na wala na yung mga bagyo-bagyo. Yan, daming bunga. Sa taas. Yan, update tayo sa ating mini farm. Tagal na rin tayo ano dito. Yan, maraming bunga yung ano ngayon, yung uh, upo. Ayan po. Katapos ng sunod-sunod na bagyo, uh, yan, dumami yung bunga ng upo natin. Matagal na rin tayong walang update dito dahil sa sunod-sunod na ano, uh, pag-ulan sa pagbagyo niya. Sa kasalukuyan, marami pa ring bunga yung ating mga gulay dito sa mini farm. Yan po. Yan o, kikita nyo, daming bunga ng mga upo natin. Yan lang yan, ang dami doon. Ayun, may isa pala tayong malaking upo doon sa taas. Ayan o. Hindi ko napansin. Ayan o. Ayan po. Yan, ang isang upo na natin na malaki. Ayos na naman yan. Akala ko nung kalakas ay ano, babagsak ito nung ano, nung kalakasan ng ano, Bagyong Kristine kasi napaka sobrang lakas ng ano, hangin. Pero tignan nyo, matatag yung ating balag. Hindi natinag. Ayan. So ngayong medyo gumanda yung ano, yung panahon ay gumanda rin yung ano, pagbunga niya. Kahit palaos na nga siya, palaos na ito. Yan o. Mga patola. Ayan o. Ang dami pa rin. Ayan, sa taas. Siguro nagsawa na rin yung mga <laughs> kapitbahay natin sa patola kaya wala nang masyadong pupunta rito. Pero nung malakas <laughs> yung bagyo, may mga pumupunta rito, tumihingi ng mga gulay. Ayan o. Ayan, dami pa rin bunga sa taas. Yun. Ayan. Dagsa pa rin yung bunga ng ating mga patola. Patola upo. Ayan o. Nakakatuwa itong ano, uh, mga upo natin. Ayan. Daming bunga hanggang doon sa loob. Ayan po.
Itong upo, ano, nagulayan na natin to nung kasalukuyan kasagsagan ng ano, bagyo kasi nag-ulam tayo ng native na manok. Ayun, sinahog natin yung ano, nag-iisang bunga na malaki. So ngayon maganda pa rin yung ano, uh, pagbunga ng ating mga taniman dito sa ano, ating mga tanim dito sa ating mini farm, lalo sa mga patola. Pero marami na rin mga ano, uh, malalagit, matitigas na. Hindi na pwedeng itong ulamin. Buti na lang hindi natumba nung ano to, bagyo. Bagyong Kristine at Leon. Ayan, oh. Pero may nakadagan pa palang ano dito, kawayan din sa labas. Ayan po. Buti na lang matatag yung ating balag. Hmm, maraming bunga oh. Yan oh. Oh. Sarap ano, sarap na ulamin yung maliliit lang kasi native ito. Yun po. Sa labas marami. Tayo hindi nakapag-update dito sa ating gulayan sa mini farm. Yan po. Ayun, napakarami pa rin bunga yan, ang mga bunga ng talong. Yan ah. Maraming bunga. Okay na yan. O may mga sili rin tayong ano, yung maanghang na pangpakbet na sinasabi namin. Yan po, ang daming bunga. Yan oh. Yan. Maraming bunga yung mga siling maanghang na ano, malalaki po ito. Ayan. Ayan po. Yung iba, nagkakahinugan na. Ayan oh. Dami mga hinog. Hmm. Ayan. Mga sili. Kasi dito mix-mix yung mga gulay natin. Ayan. Mga siling labuyo. Po. Yan, dami pa rin bunga ng ano, oh, uh, patola at saka ano, sitaw nagalo dito. Yan, hanggang doon sa gilid. Pati mga talong, matataas na. Mga pangilang-ilang bunga pa rin. Ayan oh. Hmm. Pero yung mga sitaw dito, wala, laos na. Hindi na po siya namumunga dahil nung parang naihangin yung ano, yung sa sobrang lakas ng hangin ni ano, Bagyong Kristine.
Pero ito na oh, yung ating okra. Ayan, namumunga na pala. Ngayon ko lang napansin. Nandyan sila oh. Dami. Daming okra dyan sa loob. Doon. Kaso may, may nakadagan dito na ano, kawayan. Na tanggalin natin yan. So kahit papaano, marami pa rin tayong mapipitas na gulay dito sa ating mini farm. Ayan po. Doon. Dami pa rin. Dami pa rin bunga. Po ang ating mini farm. Lagyan muna natin ng mga fertilizer ang ating mga pananim. Yan. Para maganda yung kinalabasan ng mga bunga niya. Yan. Dito ko kayo sa ating uh, tinanim na kalamansi. Ayan po, nilagyan natin ng ano, uh, fertilizer. Ayan. Ayan, may mga ano dito, mga kalamansi, lemon po. Saka ito yung nag-iisang uh, grapes natin. Ayan, lagyan natin ng ano, fertilizer din. Ito, kalamansi. Update din tayo sa ating prutas dito. Napakaraming hinog na oh. Kaso lang, <laughs> medyo maasim. Maganda dito yung ano, uh, binuburo. Sarap sa buro ito. Ayan, dami. Hitik na hitik yung bunga sa loob. Yan oh. Ang daming bunga mula dito hanggang doon sa taas. Ayan po yung mga manok nating native. Oh, marami sila oh. Ah, busog na sila. Pisang sisiw, dalawa ang nanay. Ayan oh. Yan. <laughs> Marami tayong mga native na manok kalakas. Ayan.